Walang yan, Nanay Fe!
Uy!
Ay, napakatagal niyong nawala.
Bakit?
Nag-eleksyon at nag-eleksyon, hindi kayo lumabas. Kaya naman na kayo. Hindi Ako hindi nyo man lang sinuportahan eh sa mga bawat barangay.
Bakit? Eh?
Kaya ako'y lumaban.
Ah.
10 kami naglaban-laban konsihal.
Oh.
Ay pang 18 ko eh. Talo.
<laughs>
Ay kay naman na, ay kayong hinahanap ng tao eh. Hindi niyo daw ako pinangampanya.
Ay, hindi ko naman alam eh.
Ay tawarin ang Nanay Fe. Sabi, ay ang daming galit sa inyo.
Sa akin?
Tiaong.
Eh?
Sabi, ang Nanay Fe, hindi man lang pinangampanya si Tio Igme eh. Yun, natalo. Kay naman na kayo. Ba't ka naman ako hindi nyo tinulungan?
Ay, hindi ko alam eh.
Allah. Ay alam nyo daw, eh, sinabi ko sa ama eh.
Ay, hindi
Sabi nyo daw, eh, ala, eh, wag nang tulungan niya. Wala namang.
Hindi sinasabi sa akin at ako'y ayaw paalisin.
Ala naman, tawarin. Ay hindi nyo man lang ako, ayaw, talo. Tio Igme.
Ay, talo ka ga?
Ay talo, ay 10 kami naglaban-laban.
Ay, nako.
Ay ako'y pang 20 eh.
<laughs>
Tapos ako tinatawanan nyo pa. Oo.
Ay, ano nangyari doon?
Ay kayo nga ang hinahanap ng tao.
Ay, naman.
Oo.
Ah.
At akala ay kayo daw ang bababa sa barangay. Ay kung kayo bumaba sa bawat barangay, baka ako'y konsyal in number 1. Ay ina ko po.
Ay, hindi ko naman alam eh.
Ay tawarin naman kayo.
Hindi mo sinasabi sa akin ng iyong ama.
Allah, ay tayong dalawang magkausap eh. Sabi niyo ako'y tutulungan niyo, kaya ako'y lumaban.
Ay, sadya.
Ay may video pa akong itinaas niyo ang kamay ko, sabi niyo ako itutulungan niyo. Hindi naman ako tinulungan.
Hindi ko alam.
Ay tawarin yun. 10 kami naglaban-laban.
Oh.
Ay pang 20 ako eh.
<laughs>
Tawa pa kayo ng ba't ako tinatawanan niyo?
Pambainte.
Ay tawarin. Diyos ko po. Ang kailangang boto eh 35,000 para manalo.
Oh.
Ay sasampu ang bumoto sa akin eh.
Ay naman naman.
Okay naman naman na yan.
At sino mga yon?
Ay taga di, sasampo.
Oo.
Ay di, hindi rin ako binoto ng ating mga kamag-anak. Ay sasampu eh.
Oo.
Ba't gayon?
Kaya naman naman.
Ay naman na yung mga yan.
Mm.
Ayun, anong nangyari? Di ako naigatan.
Ha?
Iginatan ako.
Ginataan?
Oo, ay talo eh. Tawa pa kayo ng tawa, kaya naman na.
Adobo.
<laughs>